Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi. Good evening, ladies and gentlemen. Abogado De Campanilla in the house. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Eto na, Attorney Danny Concepcion. Good evening.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare. At sa ating mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan. Parang kala feeling ko telegrama magandang sa'yo, Mare. Telegrama, ganun, di ba? Yung papaiksi-iksi.
Mare, stop. Di ba?
Oh, Mare, stop.
Punta bahay, stop.
Oo.
Eh, ganun.
Tapos mahal yun, di ba?
Alam mo kung bakit? Kasi nga per letter ang binabayaran mo eh.
Bakit? Ang bayad, oo.
Ah, hindi per word, per letter.
Kaya, eh kaya nga ngayon, alam mo yung Jejemon na naging text message dati, sabi ko, ano to, hindi ko naintindihan. Sabi ko, wala namang bayad yung per letter. Dati telegrama lang ang may bayad. Marunong ka ba magbasa ng mga shortcut?
Mm. Oo naman.
Nwe?
Ay, hinuhulaan. Minsan, hinuhulaan. Ano nga ba tong word na to?
Ah, eh yung W eight T, ano yun?
Wait.
<laughs> Ah, gano'n.
Dapat nga W eight lang. Wala na yung T sa uli.
Wala na yung T sa huli.
W, di ba?
Ang galing, palakpakan natin, ha? Marunong bumasa ng ganyan. Okay, sige.
Hindi, pero kasi talaga ginagamit na yun. Wala pang text.
Ah, gano'n.
Ah, pang shortcut. Okay.
Pero parang nabobobo kasi ako sa shortcut, eh.
Oh?
Hindi nga, totoo, promise. Like, kaya dati yung sabi nung isa, sabi sa akin, okay. Tapos yung spelling niya ng okay niya, O K E Y. Ay, sabi ko parang may mali ito. Ganyan na ba spelling?
Hindi, kung ano yung basa. So, babasahin mo siya. Kung ano yung tunog ng basa, yun ang, yun ang word.
Ah. Ah? Parang sabi ko parang,
Di ba? Okay, okay, E Y, okay. O di okay.
hmm?
<laughs> Di ba? Yun ang, yun ang, yun ang tunog.
Ang dali naman kausap. O, sige na nga.
Yun ang tunog eh.
O, sige. But anyway, sa akin lang, ang payo ko lalo na sa mga parents, ha? Sa mga parents, huwag niyong papashortcut yung mga kids niyo kasi paglaki, shortcut ng shortcut ang alam. Di na marunong mag-spelling.
Pero, yun na kasi ang culture eh.
Ha?
Ah, darating ang panahon, wala nang spelling-spelling.
Wala na spelling?
Hmm, wala na.
Ano na, A I na?
Puro, hindi naman.
<laughs> Ano?
Hindi, yung, yung A I nga, tama spelling lagi ng A I eh. Yung tao ang dahil uh, tamad na sa pag, you know, pag-spend ng effort, sino-shortcut niya.
Ah. Oo.
Kaya nga puro acronyms na ngayon eh. Di ba?
Mm. I still don't believe it. I still wanted the regular one.
Ah, kaya darating yung panahon na wala na yung spelling. Puro sound na. Ano ba ang sound niyan?
Ha?
Oh.
May sound na lang?
You know, language.
Eh, paano sa abogado? Sige nga, paano kayo mag- mag-ano?
Mag- mag-e-evolve din niya. Alam mo, language is not static. It is a dynamic thing. It evolves continuously.
Okey, fine.
Nag-e-evolve yan. Maski nung araw, hindi rin ganun ang spelling.
Oh. Ha?
Oo, oh, maski nung araw, ay iba-iba din ang spelling ng mga English words dun sa mga naunang mga libro. Talagang tunog din lang yung titignan mo.
Ang akala ko kasi dati 'pag sinasabi mong iba-iba yung tunog na sinasabi mo, may English, merong British, iba-iba yung tunog. Kasi iba ang accent, eh.
Ah, hindi, ah, ah, iba naman yung accent. Ito, kung ano yung tunog ng sulat, yun yung word. Kaya iba-iba rin ang spelling niya. Kaya pag pum- kumuha ka ng librong luma na written sa English, iba rin ang mga spelling nila.
Oh. Ha?
Yes, it's the tunog kasi. So ganyan na nung araw, magiging ga- parang pag ano, papunta na rin uli doon.
Ah. Ah, gano'n? 'Pag gano'n na naman.
Oh, pag ano na.
Hmm, sige na nga. Oh, sige.
Kung ano yung tunog niyan, kamukha nung weight, eight, uh, eight. Kung eight kasi wala yung W eh.
Oh.
Eh, pero nung nilagyan mo ng W, hindi pwedeng eight lang.
Ha.
Kaya naging weight.
Oh, 'di ba?
<laughs> Ah, pero yung weight na W A I T at saka yung weight na timbang, ah, paano yun?
Sabi ko jejemon. Oh.
Eh di pareho na rin sila ngayon ng spelling.
Oh, pues magsunog tayo ng kilay, ha?
W eight din. Ah.
Gano'n talaga 'yan. Oh, eto na, eto na mga, ah, Globe users and Smart users, eto mga dapat niyong tawagan na numero kung kayo ay ayaw mag-wait. <laughs> Eto na, tumawag na, now na. Okey, anong numbers?
Kapag Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At kapag Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Ayan, sabay-sabay tayong matuto, sabay-sabay tayong magtanong. Hindi pala pwedeng sabay-sabay, isa-isa, kundi mahihirapan ka. O, ito na, si Jessa, thirty-one years old ng Rizal.
Hmm.
May nagtayo po ng bahay sa bakanting lote sa likod ng bahay namin. Kadikit po nito ang pader ng bahay namin sa bandang likuran at ginawa nilang palikuran or C R. Okay, sinubukan po namin silang kausapin kung pwede kaming magbutas sa pader para may bintana, pero ayaw nilang pumayag dahil nauna daw po sila doon kaysa sa amin. Ano po kaya ang dapat namin? Naku friend, pag binutas mo yan, yun yung C R, parang hindi ata magandang langhap doon, friend.
Pero parang, pero parang hindi ako na, parang hindi, tama ha.
Di ba?
Sabi niya, may nagtayo po ng bahay sa bakanteng lote sa likod ng bahay namin.
Oo nga. So may kapitbahay na sila.
Ah, ah, ah,
Tapos yung kadikit na pader na yun, bandang likod daw nila ay ginawang palikuran.
ah, ah. Ah, tapos sinubukan po namin na kausapin sila kung pwedeng magbutas ng pader.
Magbubutas ka ng pader sa may palikuran, ano yun, maninilip ka ba o gusto makalanghap ng something?
Ah, okay. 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 Pero ayaw nila pumayag dahil nauna daw po sila. Sandali, akala ko ba sila na yung nandun at meron nag, uh, <laughs> nagtayo?
I think, I think, ito lang, I think ha, I think, nauna sila na, na nakatayo doon.
Ah. Ah, ah, sige na, oo. Ah.
Pero itong tao ang unang naglagay ng palikuran. Ngayon, gusto na nila ulit buksan.
Eh, nauna nga yung kabila, pero nandudun na sila.
Ah, so ang ka ang pagkakaintindi ko nandun na sila, tapos biglang may nagtayo ngayon at yung kanyang itinayo idinikit sa kanila.
Mm. Oh, nakadikit nga, oo.
Okey, nung pinapabuksan nila sabi nung nagtayo, "Hindi, nauna kami rito, eh." Eh, sandali, eh, di ba kayo lang yung nagtayo? So sino yung naunang talagang nandun, ah, yung bang nagtayo na dinikit sa pader nila o sila?
Ah. Baka yung yung ang ang specific lang na sinasabi niya yung C R, baka sila una nagtayo.
Eh, but anyway, ah, alam po ninyo, ah, meron tayong tinatawag na right of easement sa batas.
<laughs> Oo. Oo nga, oo.
Opo. <clears throat> Eh, bakit bubutasin yung pader, dahil nandun yung bahay nila?
Actually, hindi ko siya masyado naintindihan kasi ano yung purpose nung butas?
Kasi, ah, ah, ano yung bintana? Sabi bintana, eh.
Oo.
O bakit yung bahay nila nakadikit sa pader? Eh, di may violation sila kasi dapat hindi sila didikit sa pader.
Yun nga, hindi ba dapat dalawang, ah, magkapitbahay dapat may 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 easement yan, eh.
Ah. Ah, pareho sila dapat na may easement sila, hindi sila puwedeng ah, nakalagay sa batas yun, eh.
Oo, yan, eh, hindi puwedeng dikit-dikit. Oo, eh, di dalawa kayong may problema.
Okey. Eh, kung kung siya, kaya niya gustong magkaroon ng pad ng ano, ng butas, eh, para magkaroon siya ng, you know, ng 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 light mula sa kabila eh, di parang nakadikit yung bahay niya sa pader.
<laughs> Oo. Oo nga, oo nga.
Ah, di siya din ay may violation.
Oo nga, violation kasi yan, eh, pasensya na ha.
Ah.
Ah, sinasabi lang namin yung katotohanan, sinasabi ni attorney yung katotohanan na talagang bawal yung ginawa ninyong magkadikit.
Eh, nga pareho sila.
Dalawa nga silang mali.
Pareho sila kasi yung isa
So, paano ka magrereklamo kung ikaw rin ay mali?
In fact, puwede ngang si ka puwede ngang yung ginawa nung kapitbahay niya, "Naku, ha, kayo ha, idinikit niyo sa pader, ah, o didikitan ko rin kayo kasi dinikitan niyo ako, eh. O didikitan ko kayo ngayon."
Ah.
Hmm.
Hmm, pero kasi actually sa mga homeowners association, tinitingnan yung ganyan, eh.
'Di pareho silang may violation. Hmm, kasi alam mo 'yan
May 'pag may violation ka bina pinagbabayad ka.
ah, pagka kasi, ah, humingi ka ng building permit tinitignan ng ano 'yan, eh, ng building official.
Mm. May may penalty ba yun?
Usually wala naman, pero usually pagka gano'ng didikit ka at wala namang wahi wala ka sa subdivision kasi usually 'pag nasa loob ka ng isang subdivision, may rules yung subdivision.
Meron ano? Tinitingnan yun. Correct, may rules.
At yung rules ng subdivision mahigpit pa 'yan kaysa sa city hall.
True. Totoo yan.
Hindi sila talagang tinitignan nila yung ipinapagawa mo, yung plano plano pa lang.
Mm, yes.
Sa plano pa lang 'pag nakita nila na dikit na dikit ka sa pader, hindi nila papayagan.
Plano pa lang, oo, totoo.
Pero kung wala ka sa loob ng subdivision, ang, ah, nagpapatupad lang ng ang nagche-check lang sa plano yung engineer.
Pwede ba nilang patibag yung dalawa?
Hindi, usually 'pag pagka yu yung dalawang magka magka ah, magkaka magka magkatabing bahay, nag-consent sila pareho, usually hindi na wala ng issue yun, eh, pareho naman silang pumayag, eh, na magkadikit sila, eh, 'di ba?
Katabi. Oo. Wala na issue, oo. Mm.
Oh, mo okey naman sila.
Eh, eto nag-aaway sila.
Eh, ang problema dito nung ginagawa hindi siya nagreklamo.
Hmm.
Kasi kung nagreklamo siya, ah, na sa building official na bakit ho siya nag nagtatayo, eh, dikit na dikit ho sa pader.
Mm. Eh, baka hindi niya nakikita kasi.
Hindi 'yon. Kaya siguro hindi siya nagreklamo dahil, ah, ako rin nakadikit sa pader, eh.
Ah, kasi nga may kasalanan din.
Oo. Ah, kaya nga ngayon okey lang din pero magbubutas siya ng bintana.
Oo.
Eh, di natural ayaw naman nung okey.
Kabila.
Ah, suggestion ko lang, ah. Kung gusto po niyo ng light okey, bakit hindi niyo hindi sabihin niyo glass blocks yung ilalagay niyo. Hindi ka makakadungaw, hindi mo makikita yung nasa kabila, kasi glass blocks yung ilalagay mo, magkakaroon ka ng light.
Hmm. Ah. Tingnan mo engineer, architect at abogado pa siya.
Hmm. Ngayon kung ventilation naman, ang ve kung ventilation naman, ibutas natin sa bubong.
<laughs> Bubong, oo, yeah.
Oo, yung yung vent, oo.
Yeah.
Pero kung light, puwedeng dun sa sa pader pero glass blocks ang gagamitin.
Okey. But anyhow, hindi kasi puwedeng itama ang isang mali ng isang mali.
Mm.
Tama ba ako dun? 'Di ba mali, eh, to begin with mali. Oh, mali na nga kayong dalawa tapos, ah, gus kahit gusto mong itama yun, titibagin mo lahat para eh, di dalawa kayong lugi.
Ang ang isang pagkakamali ay hindi ng isa pang pagkakamali.
Ay hindi puwedeng ituwid. Ayun.
Galing mo talaga mare.
Ang galing ko talaga. Kanina parang mali yung sinabi ko, eh.
Oo. <laughs> Biglang tumama.
<laughs> Biglang tumama. Okey, eto na si Ella ng Caloocan. Hi, good evening sa'yo, Ella. Good evening.
Hello po. Po.
Yes, Ella, anong, ah, katanungan natin kay attorney?
May tanong po, attorney. Ah, yung
Yes.
Hmm.
pamangkin ko po sa'min nakatira ever since, dun po na yung pamangkin ko po.
Sino raw?
Pamangkin.
Yung pamangkin mo sa inyo nakatira?
Sa kanila nakatira, oh, okey.
Opo,
Okey.
Mm.
tapos ever since po iniwan po siya doon niya, nag-Dubai, 'di na po nagbigay sustento.
Naku, paano ba 'yan putol-putol.
Ba 'yan.
Po, ah
Sandali, ah, putol-putol ka Ella, putol-putol, eh, hindi namin maintindihan yung kinukuwento mo.
Tsa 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 sandali lang, ah, sandali lang Ella, ha. Oo, i Sandali lang Ella, ha, itataas namin ang mga kamay namin para tum lumakas ang signal. Baka okey.
Salamat po.
<laughs> Itaas yung mga kamay ninyo para tumaas ang signal.
Bakit tataas ang signal?
Oo. Eh, malay mo mahagip kasi dati pagka dati merong, ah, may araw na cellphone company, 'di ba?
Ah, ah, ah.
Oh, pagkagabi minsan daw wala yung araw ta wa wa i i hahanapin mo yung signal, 'di ba gano'n?
So hinahanap hinahanap niya, ah. Akala ko may kinalaman sa kilikili power, hindi naman pala.
Ah, wala, wala 'yon. Wala, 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 wala.
<laughs>
'Pag ano 'yon, pagka mga bagong taon, ganyan, kasi may putok, oo.
Ayun, ah.
Pero ngayon wala, 'di ko makita.
<laughs>
Ah, ay wala akong makita. <laughs> Nawala din yung monitor. Ella, are you still there?
Yes po.
Ayan na, better, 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 better.
Ayan, parang luminaw.
O, sige. Oo, kasi tinaas niya lahat ng kamay niya.
Hmm. Ah, sige.
Okay, sige. Ella, ang pamangkin mo nakatira sa inyo.
Opo.
O, tapos?
Tapos yung kuya ko po, yung kapatid, iniwan niya po yung anak niya sa bahay namin tas hindi siya nagpadala ng sustento na consistent. Um, nagpadala lang po siya once, one five tapos nasa Dubai po kasi siya ngayon.
Hmm.
Tapos iniwan din po siya ng, ah, live-in partner niya before. So yung bata wala pong kasamang, um, like parents.
Oh. Ilang taon na itong bata?
Meron po bang Ah, thirteen na po siya.
So sinong sino ang kasama sa bahay nung bata?
Oh.
Um, kami po yung mga tita niya, pati yung lolo't lola niya na parents po ng kuya niya.
Ah, sige po. Sa madali't sabi, kayo ngayon ang nagkukupkop doon sa bata.
Opo.
Ah, ano po ang tanong ninyo sa'min?
Ah.
Meron po kayang any way na mako-call out namin sila or meron kaya kaming laban, ah, considering na hindi naman kami yung hindi ako yung nanay niya, tita niya lang ako.
Laban para saan? Anong gusto mo bang gab ga
Para magpadala po si siya or sila ng sustento sa anak nila.
Sustento.
Opo.
Or mag-provide ng emotional support, ganyan.
Eh Opo. Hindi kasi po ang pagkakaintindi ko yung pamangkin mo anak ng kapatid mong lalaki.
Opo.
Okey, at ang nandiyan sa bahay ay, ah, nanay at tatay ninyo nung kuya mo.
Nanay at tatay ninyo.
Tama po.
Oh.
At saka kapatid ng tatay o nanay mo. Tita kamo, may tita, eh.
Siya yung tita.
Ah, kapatid ko po yung tatay ng bata.
Siya yung tita.
Ah, kaya nga. So ik- ikaw yung tita?
Opo.
Hmm.
Ayun. Pero yung lolo't lola nandiyan?
Opo.
Okey. Alam po niyo sa kasi kapatid po ninyo ito.
Kaya nga.
Bakit hindi po ninyo makausap yung kuya mo?
Hindi po siya nakikipag-cooperate, attorney. Parang umuuwi siya ng Pilipinas pero hindi niya po kinikita yung anak niya.
Ayan.
Ako.
Hindi niya binibisita.
Opo.
In short, talagang iniwanan na sa inyo.
Tama po.
Opo.
Sino nagpapaaral?
Eh Eh, di sila.
Ako po.
Ah, ikaw. Ah, ah, okey.
Ikaw.
Bakit nananawa ka na, tita?
Hindi naman po, kasi may isip na po yung bata.
Oo.
Tapos nakaapekto po sa mental health niya na wala siyang magulang.
Hmm. Hindi, may magulang siya. Kaya lang yung magulang niya nasa ibang bansa.
Na
Opo.
Oo.
Hindi siya binibisita, op
Opo, at, ah, hindi yung bang kuya mo may kinakasama ng iba?
Opo, meron na din po pati
Hmm.
Nasa sa ibang bansa?
Opo.
Ayun. Ah, sinu- sinubukan na ba niyong sulatan?
Sinubukan din po namin, ah, mag-reach out dun sa parang agency, pero wala na daw po siya dun, palit na daw po sila.
Mhm. Mhm.
Tapos tinry din po namin mag-reach out sa social media, ah, wala po kaming nakuha, bina-block din po niya kami.
Hmm. Ayun, talagang ayaw na niyang magbigay ng sustento.
Paano yun, attorney? Naiintindihan ko si tita.
Mhm.
Kasi siguro malamang matatanda na yung parents niya or sinusuportahan niya yung parents niya or either, ah, siyempre sa totoo lang may buhay din si tita.
Mhm. Mhm, mm.
Pero siyempre tita kawawa naman yung bata lumaki na sa inyo, siyempre may apeksyon na 'yan.
Mhm. Okey, ah Okey, ah, ma ma
Opo.
Paano ang gagawin niya?
ma okey matanong kita. Meron bang property ang mga magulang ninyo na nandiyan sa lugar ninyo?
Property, like yung bahay namin.
Ay, so yung bahay at lupa ninyo ay, ah, pag-aari ng mga magulang niyo?
Hmm.
Opo.
Hmm.
Ayan, ah, sige. Eh, sa totoo lang baka ang iniisip ng kuya mo, eh, yung parte ko diyan sa bahay at lupa yun na ang gamitin niyong pagpapalaki diyan sa anak ko.
Pwes.
'Di ba?
<laughs> At least may ba may pagkukunan pa rin ako kahit na nakapondo.
Ah, ah.
Oh, 'di ba? Hindi tita makinig kang maigi sa sasabihin ni attorney. Sige, go.
Ayun, oo, eh, di siguro pero kasi buhay pa yung mga magulang, eh.
Buhay pa yung mga magulang. Puwede bang ganito attorney, may tatanungin ako sa'yo para kay tita ito ha.
Buhay pa yung mga magulang.
Tita para sa'yo 'to ha, makinig ka. Ilan ba kayo magkakapatid tita?
Walo po.
Naku, ang dami nila pala, ang dami nilang magkakapatid.
<laughs> Ah.
It's et
Oo. Oo, eh, naku kasi nag-family planning pa sila
Po na
Oo, nag-family planning pa, parang ikaw din yung nanay tatay mo nag-family planning, eh, biglang lumabas walo.
nun. Mm.
Okey ganito, ah, may may malaki ba yung bahay niyo?
Malaki naman po.
Ah, okey.
Ah, basta 'yan kapagka kasi nawala na ang mga magulang ninyo, walo kayong maghahati diyan.
Dapat, oo.
Oo, eh, di pwede nating sabihin na yung kahati mo, eh, ibayad mo sa mga ginastos namin para sa pagpapalaki sa anak mo.
Mm. Puwede ba yun?
Eh, pwede nating gawa ano siya, eh, su sulatan natin siya na, "Oh, ina-advance namin itong pagpapalaki sa anak mo, eh, kasi hindi ka nagpapadala.
Oo. Oo, dahil obligasyon mo ito.
Oh, eh, di oo, obligasyon mo 'to.
Oo.
Oh, 'di kung ano man yung mamanahin mo sa magulang natin, ah, dun na namin i-cha-charge later."
Oo. Sa tingin ko sasagot bigla.
Baka nga, mm.
Yung iyong ano, sa mukhang sasagot bigla yung iyong kapatid. Yan ang aking naiisip.
Mhm.
So ang ibig mong sabihin attorney, pwede niyang sulatan ngayon pa lang?
Ay, pe pero ano 'yan, eh, ah, depende rin kasi kung i-o-honor niya. Alam mo kasi bawal i-waive ang future inheritance. Ah, bawal i-waive 'yan, eh.
Ah.
Pero ang tingin ko may paraan, may paraan.
Ah, para 'yan, ah, yung share niya diyan ma ma- makuha natin. Kasi ngayon kung ibibi ibe parang ibebenta yung property, eh di magkakaroon na siya ng share.
Oo.
O yung share niya na yon ang pwede na nang sabihin natin, "Oh, gagamitin na namin yung share mo dito." 'Di ba?
Hmm.
Pwede nang ibenta yung property ngayon at kukunin na yung share mo.
Eh, paano ba nila ibebenta yung property?
Ay pwedeng ibenta sa kanya tapos is 'di ba?
Eh, papaano niyan, eh, baka wala naman silang pera pagkatapos.
Oh, 'di ba hindi mo na ibinenta sa kanya pero yung mga share nung mga kapatid ay hindi pa niya babayaran.
Ganito na lang, o tama yung sinabi sa'yo ni attorney, pa pakinggan mo maigi, ah.
Mm.
Pinag-usapan niyo na bang magkakapatid 'to?
Opo.
Anong sabi ng ibang kapatid mo?
Ah, actually po, um, nung umalis siya pa-Dubai sinangla namin yung bahay.
Ay,
Naku.
Kasi sabi Kasi sabi daw po niya, tutulungan daw niya kaming magtubos.
nasanla na.
Pero nung nasa Dubai na po siya <unintelligible> niya na po kami tapos ako na lang po yung u unti-unting tumubos ng bahay.
Naku, talagang
At so tinubos mo yung bahay?
ah.
Opo.
Ah, baka dapat siguro yan, eh, ibenta na ng nanay at tatay mo sa'yo.
Hay.
Feeling
Oo.
Okey, tapos yung pinantubos mo eh, part ng bayad yung bayad mo 'no? Kasa pambayad mo na yun.
Oo.
Kasi baka malaki rin ang pagkasangla, eh.
Correct. Magkano naisanla?
Two fifty po.
Two hundred fifty thousand.
fifty, oo.
Na nabayaran mo na lahat?
Opo, nabayaran.
Nabayaran na niya, eh.
Bait naman niya 'no, mabait siya, eh, oo.
Bait siya, eh.
Hmm.
Eh, siya nga ang nag-alaga, eh.
Ah, 'di sabihan mo yung sabihin mo yung nanay mo, ibenta niyo na siguro sa akin.
Totoo 'yan. Uy, pagpapalain ka, 'wag kang mag-alala. Tama, eh, siya naman nagtubos, eh.
Okey, oo, tapos tinubos ko 'yan at susuklian mo na lang yung ibang mga kapatid mo. Kasi ang tingin ko hindi lang two hundred fifty ang halaga niyan.
Ang halaga niyan, oo.
Oh, 'di susuklian mo na lang yung mga kapatid mo. O yung sukli na dapat dito sa kuya mo, itatago mo yun at dun mo yun dun mo icha-charge yung, ah, pagpapalaki sa pamangkin mo nang sa gano'n, napunta naman sa iyo yung bahay at lupa kung saan ka ngayon na nak ah, oo, mm.
Yung pagpapalaki mo sa pamangkin mo. Na nararapat lang naman, oo. Nakuha mo, Ella?
Opo, feeling ko po magre-respond naman siya 'pag sinabi ko naman din 'yan sa kanya, kung na
Ayan. Oo nga, tingin ko rin.
Ayan, mm.
Oo, sa tingin ko rin. Kasi ano siya, eh, oo, bawal sabihin on air.
Aw.
<laughs> Okey, thank you Ella, ha. Pero you're doing a great job kaya siguro marami kang pera ngayon na nararaket or na napagtatrabahuan dahil pina inaalagaan mo yung pamangkin mo.
Mm.
That's a good deed, okey?
Thank you po.
Thank you, Ella. God bless you.
Kamukha niyang salitang raket.
Oo, raket.
Raket, nung kami bata 'pag sinabing raket sa masamang paraan yun.
Ah, really?
Ah, eh, raketero ka, oh, 'di ba?
Sa rumaraket ka. Nega ba yung raket?
Nega yun, eh.
Oo. Pero ngayon, nega ba ang raket?
Ah,
Ne
Parang hin-, parang merong hindi eh.
Ngayon hindi na, hindi na.
Parang hindi na siya, parang yung racket ngayon parang diskarte, di ba?
Parang positibo na siya, ang dami mong ginagawa. Oo, parang ngayon ginagawang diskarte.
Diskarte. Ah, ah.
Hindi na siya yung nega, yung 'pag rumaraket ka.
Nung araw kami, yung racket negative yun.
Oh, pero yung rampa, ano yung rampa?
Yung rumarampa, eh,
Yun ang nega. <laughs> Ano ba talaga? <laughs> Ha?
ah, di ba yung rampa,
Ah, rampa is modeling, wala naman palang masama dun, kayo talaga.
hindi lang modeling. Basta ikaw, parang naglalalakad ka dyan para makita ka ng tao, rumarampa ka, ha?
Oh. Oo.
Ayan.
Ah, ay hindi kasi double meaning, eh.
Eh, at saka yan, depende kung saan ginagamit. Kasi daw yung mga prostitute, pagka nandyan sa daan, ay rumarampa.
Oo. Rumarampa rin. Oo nga, kaya nga double meaning.
Oo, rumarampa. Kasi galing yan dun sa ramp ng mga models. Ah, di ba? Yung mga models kasi sumasampa sa ramp at nag, at nagmo-model.
Ah, okey. Sa rampa. Okey, sige.
Ah, di para kang, parang yun ang naging equivalent niya na rumarampa ka.
Ah, oo nga, oo.
Ah, ayan.
Pero yung raket alam ko parang hindi na masyadong nega.
Ah, baka.
Parang 'pag sinabi mong marami akong raket ngayon, marami kang trabaho.
Hindi, paski naman yung rampa mukhang hindi naman negative.
Hindi naman, hindi naman.
Ah,
Okey, sige eto na. Si E J ng Quezon City, twenty-nine years old, bumili po ako ng gadget sa isang sikat na shop sa Greenhills. Brand new po ang claim ng seller at sealed pa. Pagdating po may okey.
sa bahay.
Pagdating po sa bahay, chineck po ng kapatid ko at napatunayan po na hindi brand new at refurbished ang unit na nakuha ko. Ano daw, appliances ba yung sinabi niya?
Ah, gadget.
Ah, cellphone, cellphone.
Ah, pero gadget ang sabi.
Okey. Sinubukan ko pong ibalik within twenty-four hours ang nag and nag-request po ako ng refund. Hindi daw po pwede at gusto po nila ay palitan na lang. Pwede po ba yun? Ay!
Hindi, pero dapat ang ipapalit nila, brand new.
Kaya nga.
Hmm.
Dapat brand new.
Ah, pwede nila kasing sabihin, ay nako, sorry po, kasi akala namin brand new rin eh.
Teka muna, sa sikat na shop, sikat pa ha, sikat.
Naloko, naloko rin kami. Sa Green Hills. Ah, ah,
Eh, mali baka si Katcho po yung nakuha niyang store dun.
ah. Ngayon, kung ayaw, kasi talagang karapatan niya na ito ay ibalik sapagkat hindi pala, ah, tugma doon sa description ng binibili niya.
Yes.
And yet, ang ibinayad niya ay presyo ng brand new. Okay.
Yes.
Pag hindi po pumayag na yan eh, ibalik at i-refund, ireklamo po ninyo sa D T I.
Alam mo ba meron kang, ah, estudyante na nasa D T I?
Anong pangalan?
Si, ah, Attorney Philip
Philip.
Sawali.
Ah, oh yeah. Oo. Oo, tama.
'Di ba? Meron kang estudyante nasa D T I.
Nasa D T I pa ayun po na nandun pa siya sa ano, nasa consumer protection ba siya?
I think nasa under of the secretary na siya.
Kasi kung nasa ah, kasi kung, ah, siya ay nasa consumer protection, ah, dun dun kayo magrereklamo.
Dati nandun siya. Ah. Doon talaga ang reklamuhan ng mga ganyang klaseng produkto na dispalinghado.
Mhm. Mhm. Ayan.
Huwag tayong papayag ng ganyan. Totoo lang, huwag tayong papayag ng ganyan. Pagka may karapatan ka at talagang pera, dugot pawis mo pin-, binili yan, eh nararapat lang na kunin mo yung para sa'yo.
Mhm.
Tama? Okay. O, eto na. At dahil dyan, pwede kayong magreklamo sa D T I. Okay, eh pag ayaw,
Anong ayaw?
hindi, yun yung pag-ayaw pala, sorry. Pag ayaw, reklamo ka sa D T I.
Oo.
Okay, eh paano kung binigay sa'yo, palpak pa rin? Reklamo ka rin sa D T I.
Oo.
Yun na yun last eh, no?
Hindi, ano yun, eh, kung papayag siya na papalitan ng ibang nas at sasabihin nila brand new.
Ah. Brand new. Eh, na-deceive na siya eh.
Oo nga, pero kung ayaw mo, ay hindi ka naman nila mapipilit.
Kaya nga, oo.
Mm.
Huwag kang papayag ng ganun. Well, anyway, sabi nga natin, pag may katwiran, ipaglalaban natin yan.
Mhm.
Di ba? Pag ikaw ay nasa tama, dapat sa sakto at tama ka lang. Di ba? Kung hindi, tatamaan natin yan.
<laughs>
<laughs> Tatamaan natin yan. Well, anyway, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong araw na ito. At syempre, hanggang sa mga susunod nating mga episodes, patuloy po kayong sumubaybay sa amin. Muli, ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!